Pag magnanakaw ka, good luck na lang sa'yo dahil bubusina to. License. Ayan, nakita nyo? Oh, ha? Oh, ha? Uy, hindi umandar. Napapahiya tayo. Umandar ka. Alright. Yo, pakita ko sa inyo kung gaano ka-effective ang ating nanogel na battery Extreme one. Pakita ko sa inyo ha. Ikinabit ko sa aking motorsiklo while testingin natin kung effective talaga at kung gaano kalakas ang ating baterya. Eto, medyo maingay. Pag magnanakaw ka, good luck na lang sa'yo dahil bubusina to. <laughs> Well, para mapaandar yan, pakita ko na sa inyo ha. <laughs> Ang ingay. Para mapaandar yan, ah, naka-anti-theft tayo. License. Ayan, nakita nyo? Oh, ha? Oh, ha? Yan, then papaandarin natin siya. Dito lang din, sa ibabaw. Uy, hindi umandar. Napapahiya tayo. Umandar ka. Alright. Ayan, license. Nakangiti pa yan. Ito. Extreme one. Nanogel. Okay, sa mga naghahanap ng baterya na mura, Nanogel, Extreme one, Kalikutista Laboratory sa Shopee.